Kani usa ra jud ko niya man. Usa ra anak ani? Usa ra lang? Ani ba? Kani usa? Awa di ay. Naman susunod lagi niya usa.
I never really know what's going on.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala! Charing. Ayan guys, for today's video I like what I've said, charing English. Gaya ng sinabi ko sa ating last video ay himay-himayin natin, charing himay-himayin. Pag-usapan natin ang mga ating makukuha or benefits or ano ba ang magandang maidudulot sa ating mga alagang mga bibi itik. Ayan, bibi itik, mga bibi, mga itik. Ano ba? Isa lang iba yan? So yun guys, let's continue sa ating for today's video sa ating mga alaga. Lalalala. Ayan guys, ang aming dalawang inahin. O, diba? Dalawa na sila. O, ayan siya at siya. Ayan. Dalawa na yung inahin guys. O, diba? Asaan na yung mga anak mo? Ito din yung isa. Isa lang yung anak niya. Ginoo ko. Ayan yung mga chicks niya. Chiki-chiki. Chiki-chiki. So ayan guys, ang aming bagong panganak, bagong pisa. Hindi yan bago, mga 1 week na yan mula nung napisa ang mga kanyang mga chicken, mga chicky chicks, ayan. So yung isa ay marami siyang anak guys, ayan, 7 yung anak niya. So ayan, medyo madami, hindi naman masyadong madami, pero okay na yan mga jay. Pag lumaki yan at mga anak na din hanggang sa dadami sila. So ayan yung mga chicken.
Yan, umulan tuloy.
So guys, huwag na kayong magtaka bakit may tubig dyan. Kasi nga laging umuulan sa amin, kaya laging may tubig. At yan naman talaga ang gustong-gusto ng aming mga bibi itik. Oo, gustong-gusto nila dyan guys kasi may tubig. Na-enjoy sila. Nilagay lang ng asawa ko dyan yung manok kasi walang mapaglagyan. Hindi pa yan inano, tinali pa yan kasi baka aalis, punta sa malayo at maubos yung mga anak niya sa nawala. Oo, may ano kasi itong isa guys, yung isang inahin na isa lang yung ano niya, itik niya. O, itik! Isa lang yung piso niya. Ano bang tawag dyan? Oy? Kasi nawala yung iba, namatay. Eh, kunti lang yung anak niya, yung itlog niya, tapos na, winala pa niya. Oo, kaya yan siya, bagong ano, Tinali ng asawa ko dyan para hindi mawawala at mamatay sa lamig kasi umuulan nga dito sa amin guys. Kaya nawawala, naubos kasi sa lamig, umaalis yung inahin, sasama yung mga chicks niya kahit saan-saan napunta. Ayun, dahil sa lamig namamatay, pag uwi, wala na, may bawas na yung mga chicks niya. So ayan guys, ito ang pag-usapan natin guys, itong aming mga bibi itik. So ayan, kung ano ba ang mga benefits or ano yung mga ganda at makukuha natin dito sa ating mga alagang ito. So aside sa siya ay nag-produce o nagbibigay, nagsusupply o ano bang tawag dyan, ng itlog, o diba itlog, libre itlog na yan mga jay. Aside from that, so English na tayo, charot. So aside from ano guys, makakuha din tayo ng ulam, o syempre ulam, pati itlog, ulam din naman. Ay yung ano niya, ay what I mean is, pwede siyang katayin at gawing ulam, o diba, ganun. Mauulam natin siya, makakuha tayo ng itlog at meron pang isang benefits mga jay na hindi nyo alam. Alam nyo ba? O hindi nyo alam no? So makinig kayo hanggang sa dulo para inyong malaman kung ano ba yan. Charing. So yan guys, yun na nga yun. Yun na nga yun. Ang ano po ang makukuha natin aside sa magiging karne yan at makakuha din tayo ng itlog, ayan, meron pang isa mga jay. Pwede natin yang gawing ano doon sa palayan, o diba, palayan. Paano ba? Ano bang gawin ng mga itik na yan doon sa palayan guys? So guys, ang gagawin ng mga itik na yan doon sa palayan ay sila po yung kumakain at sumisipsip ng mga kuhol. Ay, alam nyo ba yung kuhol guys? Yung mga bilog-bilog doon na kumakain ng ating mga palay at nawawala at nauubos ang palay dahil sa mga kuhol na yon. O ayan, pwede mo yan siyang gamitin, dalhin mo yan doon sa palayan bago kayo magtanim. Ayan, di ba, kukuhanan mo natin yan ng mga ano, yung mga, ano bang tawag, kuhol. So yung hindi naman nila nakakain yung mga malalaking kuhol guys, syempre kasi hindi naman kaya ng kanilang mga bibig kasi mga maliliit lang. Ang ibig kong sabihin guys ay pwede nilang kainin yung mga maliliit na kuhol, o di ba, kasi mahirap yung pulutin. Kinukuhanan kasi yan guys ng mga kuhol kapag madami na. Kukuhanan yan, pupulutin yan. O yung mga maliliit ay hindi kayang pulutin natin. At dahil sa sobrang dami, sila ang kukuha guys. Ayan, sisipsipin nila. Ayan, ganyan yung ginawa nila guys. Sisipsipin nila yung mga kuhol at kakainin yung mga maliliit, pati yung mga itlog. O diba? So nauubos siya. So ayan guys, ang isa sa mga maitulong ng ating mga bibi itik. O diba? So ngayon nyo nang nalaman. So alam nyo na, jaring. So yan nga guys, ang malaking tulong ng mga bibi na ito. So may mga bibi doon nila, doon dati guys, nung marami pang kuhol. Ngayon hindi na masyadong maraming kuhol sa aming palayan. Oo, sa awa ng Diyos, hindi naman masyado, hindi tulad dati guys na sobrang dami talaga na kailangan mo talagang tanggalan kasi nauubos yung mga palay. Hindi pa siya lumaki.
Nauubos na dahil kinakain ng mga kuhol. So ang ginawa ng darling ko, charing darling, itong mga bibi itik na ito ay dadalhin yan doon sa palayan at doon siya magliwaliw para kainin ang mga maliliit na kuhol. Ayan, yung kaya niyang kainin guys, kinakain niya. At pag nandun yan siya guys, yung mga bibi na yan ay mas mabilis din silang mangitlog. Oo, mabilis silang mangitlog kapag nandun sila sa palayan. So minsan, umuwi yung darling ko may dalang mga itlog sa bibi. Dati guys, wala kaming bibi at hindi naman ito sa amin. Parang kami lang yung nagparami. Actually guys, dalawa lang yan sila na dinala ng bayaw ko, ay yung bilas ko, asawa ng bayaw ko. Dinala dito, dalawa lang sila, babae at saka lalaki. Hanggang sa ayan, dumami na sila. At dati, nung wala pa kaming ganyan, yung bayaw ko, meron sila madami. Yun yung hinihiram ng asawa ko para dalhin doon sa palayan, para pasipsipin ng mga maliliit na mga kuhol. So ayan guys, ang isa sa mga naging tulong sa ating mga alaga. So ayan, kung hindi nyo pa alam kung sinong may mga palayan dyan, so pwede nyo yang gawin mga jay. Ayan, at dadami tiyak na mangingitlog talaga yung mga yun yung napansin ko guys, kapag dinala ng asawa ko yung mga bibi na yan doon sa doon sa palayan, mas mabilis silang mangitlog. Oo, mas mabilis silang mangitlog dahil siguro sa lagi silang busog, ganun. Iba talaga sa guys, dito lang sila sa bahay na nagfi-feed ka lang, pinapakain mo lang sila umaga, tuwing umaga. Kasi yung pakain namin guys is umaga at hapon lang, wala sa tanghali. Minsan kapag ginusto, pinapakain namin yan sa tanghali. Pero minsan lang guys, kadalasan talaga sa umaga lang at hapon. So ayan lang guys ang ating mga benefits at mga maitutulong sa ating mga alaga. Kaya kung gusto nyo mag-alaga ng ganyan, ayan. Mas maganda po talaga guys sa probinsya kasi makapag-alaga ka ng kahit ano, hindi tulad doon sa mga city na mahirap kasi 'di ba maraming tao, dikit-dikit, at may mga tao pang magkapitbahay mo na mga maaarte. Yun isa yun sa mga dahilan guys kung bakit yung asawa ko gustong-gustong tayo ng bahay dito sa malayo sa kapitbahay. Oo guys, yung bahay namin is malayo talaga sa kapitbahay. Parang distansya talaga siya guys. Hindi kami doon sa may mga kabahayan na malapit. Dito kami sa malayo kasi mahilig talaga yung asawa ko na mag-alaga. Dati pa siya nagplano na mag-alaga kami ng baboy. So actually guys, yung baboy namin is since nag-asawa kami, starting nag-asawa kami, mag-alaga na kami ng baboy. Kaya dito kami tayo ng bahay sa medyo distansya sa mga kabahayan para hindi nila maamoy at hindi kami mapagalitan ng mga amoy sa aming babuyan. O di ba ganun? So ayan guys, hanggang ngayon na nag-alaga na din kami ng mga bibi at manok. Dati guys, ang dami kaya naming manok. Tapos Lagi kaming nagkakatay ng manok, tapos nangyari ay laging nawawala yung mga manok namin guys, o laging nawawala. At minsan nakikita na lang namin yung mga balahibo doon sa tabi ng ilog. Kasi makilala mo talaga guys, kahit na yung nakita mo ay yung mga balahibo na lang, makikilala at makikilala mo guys na sa'yo yun. Yun, na-discourage yung asawa ko. Yun, pinagkakatay namin ng mga lahat ng manok hanggang sa naubos siya guys, kasi nawalan siya ng gana dahil maraming mga nagnakaw na kinakatay nila, ayan, kinakain ng iba yung mga alaga namin. Pero ngayon guys, parang bumalik na din siya sa pag-aalaga. Ewan ko kung anong nagtulak sa kanya na mag-alaga ulit. So yan guys, ang ating usapin for today's video. Ayan, usapin. Andyan na yung biyanan ko guys, oh. Ayan, magmarites muna kami guys.
Nga.
Let's continue watching, watching.
Kuya ko niya kay kanang luya. Kani usa ra jud ang kuan niya ma?
Lahing kang mama ani.
Usa ra anak ani? Tulo lang.
Ay usa.
Ani ba?
Ah, hey! Akon ta kakaron di man na iyang anak, pito na iyang
Ang kani usa, awa di ay?
Wa.
Naman sunod lagi ni niyang usa.
Ha?
Sunod-sunod niya.
Oh, ito na mag-undong na.
<laughs> Niya
It's kinda funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Budol ni awayon.
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Namusunod lagi to niya.
Is this really happening?
Trek.
I can't believe it's true.
Na, musunod ganiya pa nagsunod-sunod.
Is this
Sibi na. Sibi naman eh.
I can't be
Na iya lagi.
but one day I'll be yours
Di niya mubuwag. Ayo trek kay naman cellphone trek. Deb!
Life lessons come one in a dozen.
Bakit?
The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today.
Tingala mo lagi ba kay unsa naman kaon man.
Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
Ina, butang.
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Sa! Ay puko.
Life lessons come one in a dozen.
Ayaw awaya.
The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Hoy!
So yan guys, that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify naman kayo sa mga susunod kong video.